Ah, ang cute-cute ng na-order ko na ano, panggiling sa bawang guys. Ayan siya. Panggiling ng bawang. Gusto niyo bang bumili ng panggiling ng bawang? Ayan siya. Hand cutter. Hindi mo na kailangan maghiwa. I-try natin. Ito yung bawang. Nabili ko ito sa Shopee. Sobrang ano, sobrang cute lang yun. Ang cute-cute niya. Ayan. Yan. Tapos, hala, hindi ko pa pala nahugasan. Yan siya guys. Oh. Ganun-ganun lang siya. Wait, hugasan ko muna siya. Ayan, nahugasan ko na siya. So, ito siya. Tapos, mag-ingat lang kayo kasi maano siya, matalim. Tapos, ganun siya guys. Hmm. I-lock nyo siya. Dapat nakalock. Tapos, syempre, ilagay nyo muna yung ano nyo pala, yung bawang. Ito yung bawang natin. Ilagay natin. Ah! Charot, charot lang. Tapos, i-lock mo ganun. Ano siya, diba? Tapos, ganun nyo lang siya dito. Tapos, ganun mo lang siya guys. Ayan. Ganun nyo siya. Tapos, tingnan natin siya kung okay na. Hindi pa pala okay. Ayan. Charan! Ayan na siya. Nagiling na. Ito yung panggiling niya. Hindi mo kailangan ng kuryente guys. Ayan na siya. Tapos magisa-gisa ka na. Sobrang dali lang. Kung gusto niyo umorder, mag-ano lang kayo, mag-order lang kayo dyan. Sa baba, sa link. Dyan kayo mag-order guys.